Bilangin natin agad at baka makatakas. Baka makalayo eh, Diyos ko po. Mo ha. Ilan ang gusto mong anak?
Dalawa.
Di dalawang libo yon.
Ninong, Ninang,
Bago kayo humingi ng hiling, di kayo nag-bless, mag-bless muna. Lakas ang loob ng mga rin nanghihingi ng sa... Mag-bless muna doon! Ang ba naman itong mga ari? Lagi nang tanggap ng tanggap ng ano yung pahiling. Ninong, ninang, kulang ka daw ano. Ako'y magbe-bless.
Ninong, Ninong, Ninang. Kulang po kayo. Bale. Na. <laughs> Limang libo.
Ah! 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 Sinasabi ko. Ah, dali, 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 si Ninang. Ayun, nagbibilang sa harapan ko eh, talagang. Paano na kasi magkano ang kulang? Bar Diyos ko naman, mali lang, mali lang pala kina Ninong eh. Sa akin po yan dapat.
Kulang po kayo ng limang libo.
Okay. Dine, dine, limang libo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Aba, kulang hindi yan. Naku, may nanonood na barangay tanod din eh. Limang libo! Woo! And this time, can we call on our first pair of our principal sponsor? We have uh, Mister and Missus Celestino Ramos and, and Missus Flora. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand one hundred. Sino kumuha kay Ninong at Ninang? Ayan, makikisuyo naman daw po sa may-ari po ng van sa labas. Meron lamang daw pong lalabas. Sino kumuha kay Ninong at Ninang? Ayan, ilan ang ideal mong anak, ma'am?
Dalawa lang.
Dalawa. Magkano po yung PAANAK? Isang daan. Isang daan na PAANAK. Ngayon, Sons of D J.
Ninang, kulang ka ho ng apat na daan.
Oh, ay hindi ho ako nagsabi niyan. Sino nagsabi? Oh, lakasi, lakasan mo, hindi naririnig na papakinggan. Lakasan mo.
Ninang, kulang ka po ng apat na daan.
Oh, ninang kulang daw po ng apat. Nasa noong sum... Ay, naku, salamat ng Diyos ko. Plus five, o dinagdagan pa, plus five hundred for total of twenty-one thousand six hundred pesos. Thank you so much, Ninang. Picture po.
Abay, mag-bless! Diyos ko po, abang dalawang ari, nakaabang lang lagi na sa ano. Mag-bless, mag-bless. Tawagin natin ang susunod nating ninong at ninang. We have uh, Mister and Missus Florante Llanes and Missus Thelma Llanes.
Hello! Wow! Pretty. Uh, Just, Lex, uh, lagi kayo magmamahalan. Uh, tandaan nyo ang communication, respect, and trust each other. Thank you!
Ah, magandang tanghali po sa lahat. Ah, sa inyo, Lex and Jasmine, para, para ko na kayong anak. Siguro naman, alam niyo, no? Ah, yung, uulitin ko lang yung sinabi kanina ng pare na yung tagumpay, hindi siya minamadali, kumbaga dandahan. May plano ang Diyos para doon. So, yun, kailangan yung paghandaan at tapos yung yung sinasabing ah, tagumpay ay yun nga, hindi siya hindi siya madalian. Kailangan yung paghirapan. Tapos dapat kayong dalawa ay magkaroon ng magandang komunikasyon, ah, laging nagtutulungan. Tapos una, Diyos. Huwag niyo kakalimutan yun. Ah, you must to love one another. Lex, love one another. Hindi love another one. Lang, yun lang.
Thank you so much, Ninong at Ninang. Ay, paano naman ang amin pong ano, pagmamahal na iyan? Hindi po. Hindi ho, ang aming pagmamahal na iyan. Ako ho ang tatanggap. Abay, talagang all the way from abroad, naka-email pa eh. Hindi po, let's have a picture, Ninang at Ninong. Bilangin na natin.
Okay, ready po. Dito tingin.
Magre-ready ho ako na talagang makapal, ha?
Ito pa po.
Alright, let's count it. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand pesos. Ay, sino kumuha? Sino kumuha kayo? Ikaw? Alam mo na, ha?
Ninang?
Lakasan mo, hindi napapakinggan ng ninang. Kailangan ni ano, at aribo kasi bawal na, tayo mapapabarangay na.
Ninang?
Kulang pa po ng isang libo.
Ah, hindi ako nagsabi. Magkano, magkano, magkano? Magkano?
Isang libo.
Ah, may meron naman pong po, po. <laughs> Ah, bigyan, bigyan, Diyos ko, bigyan, Ninang. Aba, kagaling naman din eh. Ako nga, ay, Diyos ko, Ninang, okay, may pa-okasyon din bukas kayo pumunta sa amin. Talagang kadaling hingian. Thank you so much. Thank you, ano, Ninang, twenty-one thousand agad. Ang galing. Isa pa, isa pa. Aba, ang iyong ninong ano, John Lexter, i-ready mo ha. Tawagin natin si Mister Marlon De Castro and Missus Maribel De Castro. Now let's jump with Mister Roberto Perez and Missus Nemi Perez. Aba, ito'y sumayaw ng sumayaw kanina. Ninang, dito kay Ninang. Halika kay Ninang. Magal pa malaka. Aba, Diyos ko po naman. Mamaya na yan. Sa akin ay diniretso. Any message po, Ninong, sa ating newlywed?
Magandang tanghali sa lahat na naririto. Uh, maipayo ko lang sa aking inaanak na kayo, kay Lex. Sa ating trabaho, alam mo yan, lagi una, safety first. Bago umalis ng bahay, medyo pray. Bago umalis, labas ng bahay. At kung papasok, huwag tukod oras. Kumbaga, bigyan mo ng distansya ng oras, huwag minuto. Kumbaga, para atin yan, para sa inyong mag-asawa, sa pamilya. At pag alis mo, lagi kang aabangan ng iyong pamilya makabalik. Uh, kung ano man ang okasyon na nangyayari sa atin minsan, medyo marami, alam mo na yun. Wala. <clears throat> Salamat na marami.
Ninang, what about you, Ninang? Ah, talagang para tayo may confession ang haba ng message ni Ninong. Ano?
Lex and Jasmine, magmahalan at mag-unawaan lagi. God bless.
Sinortcut na. Ayan, sige, picture na po tayo at bibilangin na natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima. Ay, talagang ang ipinako nga ay sa labing lima. Sinong kumuha? Sa ninong at ninang? Aba, itignan natin kung hanggang saan ang kaya. fifteen thousand. Ah, Sir John, alam mo na ba, ginalingan na rin ni Ma'am ano, Jasmine. Ilan ang gusto mong anak? Tatlo. Di, eh di tatlong ano, tatlong libo. Ay, eh.
<laughs> Lakasi! Lakasi! Aba, ginalingan ni Ma'am Jasmine eh. Lakasi!
Ninong!
Oh! Paano kita kikita ng ganyan ang boses mo?
Ni, tayo. Ninong! Ninang! Kulang ho kayo ng tatlong libo.
Oh, ito, magkano, magkano ang kulang?
Tatlong libo!
Oh, tatlong libo lang naman daw. Eh, sino? <laughs> Pumipinta, pumipinta, sinindihan, nagagalit at naghihiyaw. Tatlong libo. Aba, Diyos ko, kung may nalabas na eh. Magkano kulang? Lakasan mo.
Kulang, kulang ho kayo.
Ayan. Dalawa. Tatlong libo! Kakaling, di ba? Diyos ko, for total of eighteen thousand pesos. Thank you so much, Ninang. Diyos ko, ari, bigyan niyo ako ng isang, bigyan niyo rin ng isang putahe pa ng ulam. Tingnan natin kung sinong kakasal naman sa ano, sa anak. Tawagin natin si Mister Eric Orense and Missus Mary Jane Orense. Ang daming fans! Ba, madaming fans na rin. Saan mo yung akin? Ginanda na. <laughs> Ginanda naman nga naman doon sayaw. Any message, Ninong at Ninang?
Ah, magandang tanghali po sa ating lahat. Ah, para po kay ah, Jasmine at uh, saka kay uh, Lester, congratulations. Ah, sana ah, maging maganda ang inyong pamilya. Jasmine, ah, ikaw ang magdadala ng pamilya. Dahil na nga kaya ginasabi ko sa iyo, kahit kaming mga lalaki, kami ang sinasabing uh, haligi ng tahanan. Pero marupok ka na. <laughs> Eh, ewan ko doon sa iba. Hindi, kasi ah, nasa kaugalian kasi namin, mga lalaki, mapagbigay. Kaya gayon. Ah, <laughs> kaya ikaw ang magdadala ng pamilya. Ibig sabihin, ikaw ang maging matibay. Kung walang matibay na ebidensya, ah, magtiis. <laughs> Ah, na, ibig sabihin, pero ano, ah, ganun pa man, ang masasabi ko, ah, maging maayos ang inyong pamilya, unahin ay, lalo't kayo may anak na, unahin isipin ang anak, hindi yung sarili. Ah, magbuo, ah, maging masaya, malaki at maligayang pamilya, at muli congratulations sa inyong dalawa.
Thank you so much. Ninang, kayo po may pahabol pang mensahe?
Ah, sa inyong mag-asawa, Jasmine and Lexter, ah, congratulations. At sana ah, sa darating pang panahon ay makita namin yung sinasabi nga ng pari kanina na success. Ano? Kaya lang, hindi nga yung ganun kabilis makuha. Napakaraming hadlang at ang bawat hadlang na yun dapat ninyong mapagtagumpayan. Yun lang at congratulations ulit sa inyo.
Ninang, ba't ka, ba't ka natakas? Parang di ba ni Ninong? Binigyan niyo ako ng idea. Sila daw po ay mapagbigay. Tignan natin kung tunay nga yan. Paano naman ho? Dini ho, dini ho, dini ho sa akin. Ayan. Ninang, let's have a picture. Picture tayo sa ating couple. Go ahead, Ninang, please. Bilangin natin agad at baka makatakas. Baka makalayo eh, Diyos ko po. Hindi makakahiling. Aba naman, ayoko ng barya. Bilang! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand pesos ang ating minimum plus twenty-five. Sino kumuha? Sino kumuha sa ninong at ninang? Ah, alam mo na. Lakasan mo ha. Ilan ang gusto mong anak?
Dalawa.
Di dalawang libo yon.
Ninong, Ninang,
Bago kayo humingi ng hiling, di kayo nag-bless. Mag-bless muna. Lakas ang loob ng mga ari nanghihingi ng sa... Mag-bless muna doon! Ang ba naman itong mga ari? Lagi nang tanggap ng tanggap ng ano yung nagpahiling. Ninong, ninang, kulang ka daw ano. Ako'y magbe-bless.
Ninong, Ninang, kulang po ng two five.
Magkano? Magkano?
Two five.
two five daw, o gawa niya yung isa, gagawin pa lang daw yon. Kaya yung kinaunahan na ho nila, two five. Magkano?
Two five.
two five.
Yung gagawin pa lang nila, dagdagan na natin ng isa pa.
three five. Bali, three five. Bali, ang kulang ay one.
Ninong, Ninang, kulang po kayo. Bale na <laughs> limang libo.
Oh! Ah! <laughs> Oh! Sinasabi ko. Oh, dali, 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 si Ninang. Ayun, nagbibilang sa harapan ko eh, talagang. Paano na kasi magkano ang kulang? Bar Diyos ko naman, mali lang, mali lang pala kina Ninong eh.
Sa akin po yan dapat.
Kulang po kayo ng limang libo.
Okay. Dine, dine, limang libo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Aba, kulang hindi yan. Nako, may nanonood na barangay tanod din eh. Limang libo! Woo! Diyos ko, sabi ni Sir, noodles ang ulam natin isang linggo. <laughs> Ah, total of twenty thousand twenty-five pesos. Salamat. Dagdagan ninyo at limang libo ibinigay na rin. Ah, ari pa ho. May ulam pa ho diyan. Bigyan niyo ng mineral tubig ito. Ah. Mineral water, mineral tubig. Mineral water. Diyos ko, sino naman kaya ang tatalo doon? Tawagin natin si Mister Arnold De Castro and Missus Raquel. Okay, wala po. Jump na tayo kay Mister Reynaldo Libera and Christina Libera. Oh, ito si Nina nagsolo ng sayaw kanina talagang. Aba, si Jasmine din ang kumuha. Sa batas, ang gusto ng anak na rin. Sa parami na. Ninang, any message mo?
Ah, maging masaya sana kayo mag-asawa at unahin muna ang pamilya bago ang lahat.
Na, bless, mag-bless. Tamo, isa, chumismis na. Mag-bless muna. Nasaan po ang Ninong Reynaldo? Ninong Reynaldo, please. Nasaan po si Ninong? Ayun ba, inabot na sa akin nga eh. Oh, Ninang, picture doon, Ninang. Ah, wala na si Ninong Reynaldo, picture tayo, Ninong. Napansin ko, tayo pala'y lugi ng umpisa, ano? Lugi tayo ng umpisa doon kay Ninang An eh. Abay, ang hiningi lang natin ay apat na daan. <laughs> Diyos ko, oh, may natitira, wala na. Naalala ko, apat na daan, tapos yung iba, three, five, limang libo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand pesos! Ikaw ang kumuha. Ikaw ang kumuha.
Umalis na.
Dali, dali, hindi na alis. Dalian mo.
Nina, Ninang, kulang ka po ng dalawang libo.
Ah, eh, hindi. Ako talaga may kasalanan yan. Magkano yan na? Oh, <laughs> sorry. Talagang yung iniready niya eh, yung kanya pang ano. Plus three thousand pesos. Sa kapatid niya po, are. Ay, yung, ay, hindi ako papayag. Sa kapatid pala, are. Ah, sa inyo, oh, tatlong libo for total of eighteen thousand pesos. May kayo nanonood. Mamaya kayo ihingan ko diyan. Tawagin natin ang ating huling ninong at ninang, ang Mister Ron uh, Ronald Cruz and Eleanor Cru- uh, Cruz.
Ayan, ako, Diyos ko, hindi na natin mahihingan, are. Nakasibat agad eh. Alright, so bilangin na natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Tinamuya, may mas mababa tuloy sa fifteen eh. twelve thousand seventy, eighty, eighty-five, and eighty-six and fifty cents. twelve thousand, uh, twelve thousand eighty-six point fifty cents. Ayan, thank you so much. And now, tapos na tayo sa ating mga ninong at ninang. Nasaan po ang binyag? Nandito rin. Sino yan? Kapatid mo! Ay, nako, may paglapit ka kagad, ha? Ayan, galing sa kapatid, tatlong libong piso. Ayan. Bigyan na natin dahil ito po ang kanilang unang hanap buhay. And of course, uh, ito po ay bawal na bukas. Kaya ngayon kami ka aariba. First table, ayan. Sige, shoot mo lang dyan ang i-shoot. Go, dito tayo. Jasmine and Sir Dex. Dito tayo. Iaabot nyo lang yan at tayo ay mamamasko sa kanila. Sino? Yes. Eh, sa lahat po ng mga bisitang hindi pa nakain, tuloy-tuloy lamang po ang pagpasok. Ninong at Ninang, maraming maraming salamat po. Thank you so much. We hope na nag-enjoy kayo at nabusog po. Thank you so much. Lapitan mo na agad. Yan, any amount would be. Sige, sige po. Ayan, ang mga gusto kong bisita. Bigay yung pulis ng mga iyon. Dapat pala doon ako nakaabang, ano? <laughs> You touch me. Ba, nakalaki din nga eh. Nasaan ang mga kamag-anak daw?
Gusto niya.
Para po, sige po, lalapitan na lang nila ang kamag-anak nila.
Pag-ikot ko eh, naipasok, naipasok mo ng iyong wallet. <laughs>
Kasamahan ko nga mag-uli para may sure na magbigay. <laughs> Ay, ano ko? Violet.
Manghihingi naman. <laughs>
Are, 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 kayo nag-abot na. Dine. Are, dine, are. Mag-abot, are. Oh, sinabi ko sa inyo, kailangan pala talaga samahan pa nga eh, ano. Napahugot na ngayon. Gusto niyo ka tayo pumunta doon sa mga nagbabarit ngayon. <laughs>
Oh, pare.
Thank you so much. Ayan. Kailangan palang sasamahan natin para may guidance sila. Ari, dinitay ko na, ari. Ba't ka naman tinatalikuran mo? Yung tinan mo. Blue-blue. Tatalikuran mo, yung kulay blue iyon. Thank you so much, ma'am, sa kulay blue iyon. Oh, dito naman, sa loob. Abay, ayaw lumapit ang mga kamag-anak eh. Dahil lalapit. Sige, ma'am, huwag kayo mahiya. Ayun, tinan niyo, kulay blue, oh. Sabi ko sa'yo, ay, bukas ay bawal na. Ay, bawal, bawal na bukas. Thank you so much. Aba, yung mga kulay blue, eh, hindi naabot.
Wah, dami niya naman.
Alin ang pinauso natin? <laughs> Ayaw nila lumapit, kami ho ang lalapit. Total, per month na maaga pa Pasko natin dito sa ating newlywed. Ano nga, mag-aabot ulit kayo? Mag-aabot ulit kayo? Aba naman. Hindi naman. Ayan ako. Iaaro nyo lang. Iyan. Ayun, tinan nyo ang tatay. Diyos ko, naabot yan tatay eh. All I want is to hold you forever. All I need is to hold every tear. You say
Pare, okay, kuha na ako sa mga yan. Are pa, makakatakas pa mga are. <laughs>
Siyempre, mag-bless kayo sa mga nanay. Mas malaki yata ko yung kikitain namin dito sa Tinuturo yung
Tingin nga ako, dami gata na yan. Ano?
This is how the pieces fit. You and I shouldn't even try making sense of this. It's always so surprising. Mystery.
Ang unang hanap buhay ng ating mag-asawa ay one hundred thirty-nine thousand seven hundred twelve point fifty cents plus twenty-three thousand five hundred for a total of one hundred sixty-three thousand two hundred twelve pesos. Alright, uh, this time, uh, kaya't magsulit.
Mami, tanggapin mo ang ating unang hanap buhay. Pakaingatan mo at pakaararamihin. Ibibili na, ibibili natin ang lupa. Tatamnan ng niyog nang tayo'y magkaniyog.
Tinatanggap ko ang ating unang hanap buhay. Pagkakaingatan at pakakaramihin. Ibibili ng lupa, tatamnan ng niyog, nang tayo ay magkaniyugan. <laughs>
There you have it, ladies and gentlemen. Ang unang hanap buhay nila ay one hundred sixty-three thousand two hundred twelve point fifty cents. And uh, for this time, ladies and gentlemen, this is your one and only Unkabogable singer host ng Bayan ng Rosario singing, thank you and God bless you all, everyone. Thank you po. Thank you, thank you so much.